Hindi ba ito matumba, mano?
Ayaw umandar!
Hindi ba ito tataob? Ano ba yung okyong?
Ah,
Ang likot mo eh.
Uy, sag...
Malikot eh. <laughs> Okyong! <laughs> Kung saan saan kasi umano? Oy. Ay, tataob na to. <laughs> Ayos na yan. Laki ng okyong to. Okay. Lakad na mula rin sa motor. Putik. <laughs> Ang putik.
Na, kailangan!
<laughs>
Kanman kayo.
Oh. Yeah. Yan, dito kami dati kumain. Yan. Uy, ang sarap! <laughs> Oh. Sarap oh. Ooh. Kampiyon. Hello po.
Sana kung napaaga kayong tumawag.
Good morning. <laughs>
Ipasok niyo yung mga gamit nyo doon, oh.
Saan po?
Oh, eh, pag umulan, eh. Pag, pag umulan, di, ano. Pag umulan, mabasa dyan, doon sa loob.
Ganda ng tulay oh.
Oh, dive na.
Dive na!
Pain, dive na.
Oo.
Ito, tawag sariwa.
Sa forty-five. Oo.
Uy, tinira agad yung ano. Saan ba natin? Doon dati natin namin nilagay.
Pwede na kayong kumain.
<laughs>
Bago yung iniha.
Magbabangka kami mga padi, papunta kami doon. Meron daw doon falls or ilog. Para experience namin. Oo nga no.
Yan, para maputikan naman yung paa.
<laughs> Yan.
Kapag kalala dyan kasi dagat yan eh.
Dagat.
Alat.
Champion! Si Okyong!
Ah, yung dito ka Pukyong.
Sa saan maganda mo po?
Dito, Pukyong.
Dito?
Ah, dito ka, tapos dito isa Pukyong.
Uy, may tumatagos.
Hindi ka.
Saan? Dalawahan dito?
Oh, dalawa niyan eh.
Okay. Ay, tara na! Mainit!
Dito Pukyong. Pukyong. Tara na, sahod na tayo sa content mo.
Oo.
Yan, yan, yan.
<laughs>
Yan, nandito pa kami sa dagat. Maligo kami sa beach.
Uh, with Okyong is in the house.
Yan.
Wait, may sagwan pala naman eh. Oh. Bagal nyo naman! Tara na!
Saan nyo?
Mainit!
Yung life jacket? Kailangan pa ba yung life jacket? Meron ba yung hindi marunong maglangoy?
<laughs>
Yung hindi marunong maglangoy, may iwan na.
Ah! Kulubot ka talaga. Dalawa rito.
Ito, hawakan mo. <clears throat> Kasi kung sakaling malubog ka, may patungan ka. Laki mo pa naman.
Dito na, Mike! Marunong tayo kasi hindi ka siya.
Oh. Isa pa rito, oh! Isa pa rito.
Di paano?
Paano?
Oy, isa pa dyan!
Dito, dito, dito.
Oy, tara na!
Lalarga na, be.
Dito ka na din.
Hindi ka naman gwapo, puta pa juicy ka pa.
Kay Mike, tulak, tulak mo. Harap ka doon sa... Kay Mike.
Sa?
Dito sa isa.
Kay Mike, takot niya talaga ata.
Dito, isa pa rito.
Sakay ka na, wait.
Uy!
Relax ka lang.
Oh, kamay nyo, kamay nyo.
Sana daw ang ano.
Ha? Eh, gago, bilangan mo nga kung apat na yan.
Bakit tagilid? Okyong.
Gago, babalik pa nga ng isa.
Putik. <laughs> Ano ba yung Okyong? <laughs> Huwag mo ilagay yung kamay mo dyan, maipit.
Sagwan, sagwan. Sagwan mo kayo to.
Sagwan. Bakit tagilid? <laughs> Tumatabingi. Aw, yan ba yan?
Relax lang kasi.
Ba't ka tumatagilid? Wala kasi. <laughs> Oh, ano yun?
Magugulat na.
Eh, gitna mo.
Ha? Gitna mo raw.
Relax lang gang.
Ha?
Huwag kasi magalaw.
<laughs>
Oy. Okyong, kawa ka ng kawa.
Kabila, kabila, kabila.
Tumatagilid.
Laliman mo. Okay, laliman mo lang. Yan.
Oo, oh, di ba? Mar mag-
Babalance eh. Hindi ba ito matumba, mano?
Ayaw umandar!
Hindi ba ito tataob? Ano ba yung Okyong?
Ah, sagwan, sagwan.
Ang likot mo eh.
Uy, sag...
Malikot eh.
<laughs> Okyong! <laughs> Kung saan kasi umano? Ha? Kaliwat ka na ng apak! <laughs>
Ayusin mo, kuya.
Oy.
Tataob na to! <laughs> Doon na! Ayop na yan! Takin ng ukyong to! <laughs>
Kaya ako.
Kinakabahan ako rito! <laughs>
Ayusin mo na.
Pandarin mo na!
Kuya ko, ayusin mo.
<laughs> Ayan!
Kaya ka na.
Ayan na! Mandar na sa wakas! Itong ukyong na to eh.
Tawa, tawa, tawa.
Napakaba ako. <laughs> Ayan na naman oh!
Kabado eh. Anong gagawin?
Huwag kasi malikot ka sa likod! <laughs>
Balance na yan, tumatakbo na.
Tagilid nga!
Puta.
<laughs> Yan, ganyan sana oh.
Paano ito tagilid?
Tagilid eh.
Kung saan yung tagilid, doon ka rin tagilid.
<laughs> Oh! Mga tagilid eh. Ganda ng tulay na to. Ganda ng kulay. Ah! Woohoo! Mga tagilid eh oh. No? Mga tagilid eh. Nakakatakot pala itong bangka na to. Ayop na yan.
Wala kasing ano.
Ha? Wala kasi baklad eh. Ano yan? Mga baklad yan oh. Daming bangus yan. Tilapia. Yan. Mga baklad. Ito, itong buong lawa na ito, ano to, naghahalo yung uh, tubig tabang at saka tubig dagat. Na matataba yung mga isda rito. Layo rin pala.
Ito, sumabayad. Uy! Hindi ba ito tutumba?
Ah.
Hindi ba ito tataob?
Hindi yan.
Magsagwan ka na.
Ay, nasa guwan ito.
Sagwan na.
Ah. <clears throat>
Ano sa dulo?
Katakot naman.
Dito, Kon?
Ah, amin na. Sagwan.
Ah. Mm, mm, mm. Ang likot kasi ni Okyong eh.
Ha?
Likot.
Ang likot mo eh.
<laughs> Malikot siya.
Huwag ka malikot kasi. <laughs> Eh, itong bangkero na to eh. <laughs> Hayop na to eh.
Laro lang yan.
Ah, kaba eh.
Parang duyan lang yan.
Ang duyan, duyan mo mukha mo. Eh, kung tumaob to.
Hindi yan.
Bagay, mababaw na.
Giwang-giwang yung bangka. Wala kasing ano eh, katig. Kaya nakakatakot eh.
Hmm.
Huwag mo kasing galaw-galaw.
<laughs>
Katak.
Si Donna, ang likot eh.
Kuya.
Ang una kasi eh.
<laughs>
Ang likot.
Daming ano, buhay na buhay ano rito.
Puro bakawan.
Bakawan, no? Di ba naghalo yung tubig alat tsaka tabang dito? Okyong? No? Na? Hindi? Naghalo? Oo na, ayaw magsalita eh.
Oo.
Ngayon, umuo na siya. Wala. <laughs> Kulubot. <laughs>
Andiyan na yung maingay.
Eh, maingay. Kaya pinatay na rin yung motor. Ganda ng mga bakawan, no? Yan, no?
Ba't didiretso ng ano yan?
Hmm?
Didiretso ng Cagayan.
Alin?
Yan si ano.
Oo.
Ayan na, may maliit na ano.
Saan ang kuhaan ka? Sa'yo.
Saan?
Ayan o, sa
Sa'yo pati.
No, alin?
bakawan. Ayan.
Ay, hindi, maliit pa yan. Kagang yan. Sa ibang tawag sa kagang-kagang. Itong gustong-gusto ng mga ano, isda, bayawak, ah, buhaya. May buhaya rito, Okyong.
Wala.
Wala, wala pa kayo nakita buhaya na encounter.
Wala pa.
<laughs> Biyawak.
Yung bayawak ang marami.
Bayawak, bayawak siguro.
Malalaki.
Yun, ga, tumalon.
Hmm, flying, flying fish. Babaw na.
Flying fish.
Babaw na rito. Ah! Sige, habulin nyo kami. <laughs>
Ang daming tindahan, ha. Ayan o, daming tindahan.
Tindahan ng damo.
Sabit. Sabit. Para tayo nasa Amazon River, ah.
<laughs> Yung isda, oh.
No? Amazon River, oh. Ang linaw dito. Malamig yung tubig, eh. Oo. Nagbago tuloy yung plano natin.
Nag-ano na.
Mga nalasing kasi itong mga nasa iniupak.
Namatay na yung isda.
Malasing.
<laughs> Nagbago ng plano. Yung mga nalasing, eh. Yung mga nasa likod. <laughs> Likot kasi ni Michael dyan, kaya nagaganyan.
Tripper talaga to.
Grabe mo. Hindi ko kayang pumunta rito ng madilim ng gabi. Taka rito, no? Ganito ka, ganito kaliblib, no?
May, may hahabol sa'yo.
Walang malaki ko, no? Walang malaki isda, no?
<clears throat> Wala. Ayun, oh, liliit po.
Gigib ako dito, Pukyong ng isa.
Nang? Ha?
Magigib ako ng isa dito.
Igib ng tubig.
Inumin?
To saan? Baba na tayo?
Oo.
Inumin?
Dito kayo sa
Oo.
Sa, sa, saan?
water ng tubig.
Saan ka? Ha?
Yan, saan?
Bukal?
Oo.
Ay ko.
Ito ang paborito ko.
Oo. <laughs>
Gabi-gabi.
Pero ako cellphone ko, ang galing yung cellphone ko kay ano.
Anong bibit-bitin ko?
Yan, yung kanin ni Pukyong.
Ito na lang sa akin.
Oo, kasi may dala kang ano, kumira.
Mainit. Kumira. Kaso mainit. May tindahan dito? <laughs> Hoy, kulubot! <laughs> Aray ko. Madulas. Oo, oh, ibalsa pa. Madulas pala. Hello po. Magandang hapon. Magandang hapon ba, tanghali? Kumusta kayo? Eh, <laughs> gandang bata.
Ayun na, naliligo ang bebe nila.
<laughs> May dimple. Hello. Saan tayo, Okyong? Saan yung poles dyan?
Oo, yung service nila.
Ay, may, bal may balsa. Hello, baby. <laughs>
Lamag.
Ah, yan yung paliguan.
Ah, paliguan lang pala talaga. <clears throat> Asan yung poles? Ayan na yan? Ang ganda naman ng poles na yan.
Yan.
Spring pala ito. Pero ang linaw ng tubig, no? Okyong. Ang linaw. No?
Mainit pa, Pukyong. Mainit.
Malinaw, malamig nga eh.
Ah.
Bugnaw.
Balikan mo yung tatlo dun ulit.
May ta- <laughs> Oy! <laughs>
Yung tatlo, balikan mo dun.